Ayon sa chika, pinilit na lang daw si Paulo para ituloy ang pelikula nila ni Kimmy. Disappointed pala talaga siya sa kumakalat ngayon. Hindi biro yung mga ginagawa ng mga bashers. Panay ang pag-post ng mga episode. Hanggang ngayon, update pa rin sila ng update. Lahat ng bagong upload sa Prime nasa ibang social media platform na rin. Sino ang hindi magagalit at mawawalan ng gana? Isa kasi si Paulo sa nagbuo ng The Alibi series. Napaka hands-on, nagbitbit pa ng mga expensive camera para makatulong sa pagpapaganda ng proyekto. Pero baliwala lang pala. Samantala, naglabas din naman ng pahayag si Miss Carl, isa sa team ni Kimmy. Ibinahagi nito na maaaring makasuhan ang mga pumipirata sa mga bagong upload. Kailangan na nga talaga daanin sa legal na paraan, kaysa naman hayaan lang ang mga haters sa ginagawa nila. Ilang beses nagbigay ng warning, no more sorry na nga daw kapag nahuli na sila. Ayon nga sa mga samot-saring komento, dapat talaga iyan, huwag tigilan at mabigyan ng leksyon para hindi nila ipagpatuloy yung mga ganyan nilang gawain. Sobra na rin kasi sila. Tapos na ang warning. Panahon na para mabigyan ng parusa o leksyon. KimPau ang laging nabibigyan ng ganyang issue. Huwag hayaan na kumalat pa ng husto. Idaan na lang natin sa legal na paraan. Kagigil lang ang mga haters. Anong sa inyo rito sa new update?